Pag napako ang gulong ng kotse, dapat na bang palitan yung gulong? Hello mga pahaps, I'm Kuya Shane at naka-receive na naman tayo ng question. Well, sa iba, sobrang basic nito. Pero sa iba na baguhan pa lang sa pagkokotse o bagong driver, eh, mahalagang information din to. So kung expert na kayo, hindi nyo na to kailangan. Pero sa mga baguhan pa lang na magdadrive ng kotse o hindi pa na-experience na mapako yung gulong nila, maybe it will help. Okay, so okay. Pag napako yung gulong ninyo, kahit sabihin pa natin yung mga D5 yan, kung butas lang naman yung nagawa sa inyong gulong, hindi naman kailangan palitan yan. Ipapatch lang yan. Okay? Kung ano, papasakan lang yan and okay na yan. Now, yung pagkakataon na kailangan palitan ng gulong, kung sakaling yung pagkakabutas ng inyong gulong ay yung parang hiwa, sabihin na natin kahit 1 cm lang yan, eh mas okay na palitan na yan. Or halimbawa, ang na-damage o ang nabutas is yung sidewall ng gulong. Yun, kailangan mo na talaga yun palitan. Or pwede pa rin naman gawa ng paraan, pero ang ginagawa na dyan hindi na patch o hindi na pasak. Kumbaga, parang binubulkanize na yan o niluluto na. Then, hindi na rin yan ideal na ilagay sa harap. Normally, kung gusto nyo talagang gamitin yan, nilalagay na lang sa likod yan. Okay? Or, ang isang suggestion dyan is, hindi na yan ipapagamit sa inyo in your daily use, gagamitin nyo na lang siya as reserve. Pero may mga pagkakataon din na kahit butas lang yan, eh, hindi na usable. Like for example, ni-running flat ninyo yung gulong ninyo, nakayod yung loob. So kahit okay pa yung labas, eh kung kayod na yung loob, hindi na yun ideal din na gamitin. So yun mga paps, no? Sana nasagot natin yung question. Kung mga butas-butas lang naman yan, kahit yung mga D5, D1, mga screw or pako, hindi yan kailangan palitan. Pinapatch lang yan. Pero kung mataas yung standard ninyo, why not? Kung mapera kayo, palitan nyo na. O, benta nyo na lang doon sa vulcanizing shop yung gulong ninyo. Bibilihin naman yan. So yun mga paps, no? Sana nakakuha kayo ng idea with regards kung napako yung gulong. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.